Si Mel Gibson ay nagtatrabaho sa isang bagay na matagal nang hinihintay, ang karugtong ng A Paixão de Cristo. Ang kwento na sinimulan niyang ikwento noong 2004 ay malapit nang magkaroon ng mga bagong kabanata at kasabay nito, lumilitaw ang mga bagong inaasahan, misteryo, at pati na rin mga kontrobersya. Ang malaking tanong ay, magagawa kaya niyang ulitin ang tagumpay ng unang pelikula? Noong 2004, ang A Paixão de Cristo ay nagdulot ng malaking epekto sa pelikula. Hindi lamang ito naging isang malaking tagumpay sa mga manunood, lalo na sa mga ebangheliko, kundi nagdulot din ito ng maraming diskusyon sa buong mundo. Ang pelikula na batay sa Ebanghelyo ni Juan ay tumalakay sa mga tradisyon ng Katolisismo at inisipang magsimula mula sa mga mistikal na pananaw ng isang santa mula sa ika-18 siglo. Ngunit, tulad ng inaasahan, hindi nawalan ng kontrobersya at isa sa mga pangunahing isyu ay ang mga akusasyon ng antisemitismo, isang isyu na nauugnay sa mga personal na kontrobersya ni Gibson. Ngayon, makalipas ang mga taon, nagpasya siyang ipagpatuloy ang kwento. Matagal nang binanggit ni Mel ang tungkol sa karugtong na ito, at dahil sa tagumpay ng unang pelikula, halos tiyak na magbabalik siya upang galugadin ang kwentong ito. Sa bidam, ngayon ang mga prangkisa ay tanyag sa Hollywood at marahil ito na ang tamang panahon upang ituloy ang kwentong ito. Makakamtan kaya niya ang parehong tagumpay na naranasan dati? Ang pag-aalinlangan na ito ay nagdudulot ng maraming inaasahan, lalo na sa mga mas relihiyosong tagahanga, tulad ng mga ebangheliko. Ang pelikula noong 2004 ay nagtapos sa pagpapako kay Jesus at ipinakita ng saglit ang kanyang muling pagkabuhay. Ngunit ang karugtong ay nangangako ng higit pa, tatalakayin ang mga nangyari pagkatapos ng kamatayan ni Jesus. At ang pinakakagiliw-giliw ay maaaring hindi lamang ang muling pagkabuhay ang magiging sentro ng kwento, kundi pati na rin ang panahon sa pagitan ng kamatayan at ang pagbabalik ni Jesus sa buhay. Maraming Kristiyano ang naniniwala na sa panahong ito, bumaba si Jesus sa impyerno, na nagbibigay ng maraming posibilidad para sa paglikha ni Gibson. Kilala siya sa pagbibigay ng kanyang personal at artistikong pagtingin sa mga kwento, hindi lamang umaasa sa nakasulat sa Biblia. Ang pamagat ng karugtong ay ibinunyag na, A Paixão de Cristo, Ressurreição, Parte 1. Ipinapakita nito na ang pelikula ay hahatiin sa ilang bahagi na maaaring magbigay daan kay Gibson upang mas malalim pang tuklasin ang kwento ng muling pagkabuhay. Bukod pa rito, binanggit ni Jim Caviezel na gumanap bilang Jesus na maaaring hatiin ang pelikula sa dalawa o tatlong bahagi na magbibigay ng mas maraming espasyo upang pagtuunan ng pansin ang mga detalye ng kwento. Ang pagpapalabas na inaasahan noong 2024 ay naantala at ang mga pagkuha ng eksena na nakatakdang magsimula noong 2023 ay nasa yugto pa ng pre-production. Maaaring ang premiere ay mangyari lamang sa 2025 at narito ang malaking misteryo. Ano kaya ang inihahanda ni Gibson para sa bagong pelikulang ito?
Magugulat ka sa kung ano ang kanyang ginagawa at sa huli, ikukwento ko sa iyo ang isang lihim na halos walang nakakaalam tungkol dito. Ang karugtong ay isinasagawa na at para sa marami, ito ay isang malaking inaasahan. Si Mel Gibson at ang kanyang koponan, kabilang si Randall Wallace, ay nagtatrabaho ng may dedikasyon upang buhayin ang proyektong ito. Si Wallace, na nakipagtulungan kay Mel Gibson sa script, ay palaging nagsasabi na ang proyektong ito ay isang pangarap ng direktor. Mula noong 2016, nagsalita si Gibson tungkol sa kanyang kagustuhang ipagpatuloy ang kwento. Ngayon, sa karugtong, naniniwala siya na ang pelikula ay magiging mas malaki at mas makapangyarihan kaysa sa unang pelikula. At may isang balita na tiyak magpapasaya sa mga tagahanga. Si Jim Caviezel, na gumanap bilang Jesus sa unang pelikula, ay babalik sa kanyang papel. Para sa marami, siya ang perpektong pagpipilian para gampanan si Kristo at ang kanyang pagbabalik ay magiging isang mahalagang sandali para sa karugtong. Matapos ang kanyang makulay na pagganap, ipagpatuloy ni Caviezel ang kanyang karera sa iba pang mga papel tulad ng sa seryeng Person of Interest at sa pelikulang Paulo o Apostolo de Cristo, kung saan gumanap siya bilang ang Apostol Lucas. Ang kanyang pagbabalik ay magiging isang susi upang ipagpatuloy ang kwento at tiyak na makakaapekto ito sa puso ng mga tagahanga. Ngunit hindi lamang si Caviezel ang babalik mula sa orihinal na cast. Si Maya Morgenstern na gumanap bilang Maria, ina ni Jesus, ay magbabalik din sa kanyang papel. Ang emosyon na dinala niya sa unang pelikula ay napakabigat, kaya't ang kanyang presensya sa karugtong ay magiging mahalaga, lalo na upang mas mapalalim ang relasyon ng ina at anak sa konteksto ng muling pagkabuhay. Bukod sa kanya, si Francesco De Vito na gumanap bilang ang Apostol Pedro ay babalik din sa cast. At may mga usap-usapan pa tungkol sa pagbabalik ni Kristo Hivkov bilang si Juan, bagaman hindi pa ito kinukumpirma. Ang pagbabalik ng mga aktor na ito, halos 20 taon pagkatapos, ay magbibigay ng pakiramdam ng pagkakasunod-sunod sa pelikula, isang bagay na tiyak ikalulugod ng mga tagahanga ng unang pelikula. Ito rin ay nagbibigay kay Gibson ng pagkakataon na palalimin pa ang mga relasyon sa pagitan ng mga karakter. Marami sa kanila ay may mahalagang papel sa unang pelikula. Bagamat ang kwento ng karugtong ay itinatago pa, hindi humihinto ang mga haka-haka. Isa sa mga pinakapopular na spekulasyon ay na ang pelikula ay hindi lamang magpapokus sa muling pagkabuhay ni Kristo, kundi tatalakayin din kung ano ang nangyari sa pagitan ng kanyang kamatayan at pagbabalik sa buhay. May isang ideya na matagal nang umiikot na ipakita si Jesus na bumaba sa impyerno upang iligtas ang mga kaluluwa ng mga matuwid.
Ang detalye na ito ay hindi gaanong tinalakay sa Biblia, ngunit isang tradisyon sa maraming sekta ng Kristyanismo. Kung ito ay magiging isang sentral na bahagi ng kwento, maaaring makuha ng karugtong ang isang mas supernatural na tono na magsisilbing contrast sa malupit na karahasan ng unang pelikula. Ang A Paixão de Cristo ay kilala sa matinding at marahas na paglalarawan ng paghihirap ni Jesus, isang bagay na nagdulot ng maraming diskusyon. Bagamat ito ay nakatanggap ng mga kritisismo mula sa iba, lalo na sa kabagsikan ng mga eksena, ang pelikula ay nakakuha ng tapat na tagapanood, lalo na mula sa mga ebangheliko, na naantig sa biserales na paglarawan ng paghihirap ni Kristo. Ang pelikulang ito, kung ipagpapatuloy ang parehong matinding at dramatikong linya ng unang pelikula, ay tiyak magdudulot ng maraming usapan tungkol sa emosyonal at pisikal na epekto ng kwento. Ang A Ressurreição, ang karugtong ng A Paixão de Cristo, ay tiyak na maghahatak ng atensyon at magdudulot ng kontrobersya tulad ng ginawa ng naunang pelikula. Ang unang pelikula ay nagdulot na ng matinding mga kritisismo kung saan may mga nagsasabing ito ay may antisemitikong tono at posibleng muling sumik ang isyong ito sa karugtong, lalo na sa mga grupong Hudyo na maaaring magtanong kung paano ipinapakita ang relihiyon at ang mga pangyayaring historikal. Mas malaki pa ang posibilidad nito kung ang pelikula ay magtatalakay ng mga mas spekulatibong tema tulad ng ideya ng isang heroikong impyerno. Bukod dito, parehong si Mel Gibson ang direktor at si Jim Caviezel ang pangunahing aktor ay may mga kontrobersya sa kanilang mga karera. Si Gibson halimbawa ay binatikos ng husto noong 2006 dahil sa mga komentaryong itinuturing na antisemitiko habang siya ay lasing. Samantalang si Caviezel ay na-involved din sa isang kamakailang kontrobersya sa pelikulang Som da Liberdade na nagdulot ng magkakaibang opinyon. Ang mga isyong ito ay maaaring makaapekto kung paano titingnan ng publiko ang A Paixão de Cristo, A Ressurreição. Ngunit ang pinakamalaking tanong ay kung magagawa ng pelikula na ulitin ang tagumpay ng unang pelikula. Nang ipalabas ang A Paixão de Cristo noong 2004, ito ay naging isang malaking tagumpay, kumita ng higit sa 600 milyong dolyar at nakakuha ng tapat na tagapanood, lalo na sa mga ebangheliko na nagustuhan ang paraan ng pagpapakita sa sakit at sakripisyo ni Jesus. Ngunit mula noon, malaki na ang pagbabago sa industriya ng pelikula. Ngayon, ang mga pelikulang tungkol sa mga superhero at malalaking prangkisa ang namamayani sa mga takilya at hindi natin alam kung susuportahan pa rin ng mga relihiyosong manonood ang ganitong klaseng pelikula. Ipinakita ng ibang pelikulang May temang relihiyoso tulad ng Crónicas de Narnia at Deus Não Está Morto na mayroong merkado para sa ganitong uri ng kwento, ngunit ang tanong ay, magkakaroon pa ba ng parehong epekto ang A Paixão de Cristo ngayon? Naniniwala si Mel Gibson na oo, na mayroong pa ring interes ang mga tao sa mga malalaking kwentong biblikal. Ang pagbabalik ng mga pangunahing aktor at ang kwentong nangangakong mas lalalim sa mga temang relihiyoso ay maaaring sapat na para makaakit ng maraming manonood. Ngunit, dahil sa dami ng kontrobersya na nakapalibot sa mga tagalikha, maaaring ang pelikula ay mapag-usapan pa ng higit dahil sa mga isyung ito kaysa sa mismong nilalaman ng kwento. Ngayon, ang malaking tanong ay, makakamit kaya ng karugtong ang tagumpay na nakuha ng unang pelikula o malulunod ito sa mga kontrobersya ng mga tagalikha? Ano sa palagay mo? Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at manatiling updated dahil ang susunod na video ay maaaring magbigay pa ng karagdagang impormasyon at kahit sagutin ang mga tanong na ito. I-share din ang video na ito, maaari itong makatulong sa maraming tao upang mas maintindihan ang paksa.